Ano ba talaga ugali ng taong ito? Banal? Kuya, gutom na po ako. Baka po may pagkain kayo. Ilang araw na po akong hindi kumakain eh. Ilang araw ka na hindi kumakain? Naku. Sige, halika. Meron akong pagkain sa bahay. Halika, sama ka sa akin. Talaga, kuya? Salamat ha. O balbal. Kuya, baka naman pwedeng makahiram uli ng pera sa'yo. Kailangan, kailangan ko lang eh. Uutang ka na naman? Aba, pwede na gawing listahan ng libro yung utang mo sa akin ah. Kahit konti lang, kuya. Sige na naman oh. Kahit konti, wala na akong ipapautang sa'yo. Tigilan mo na ako dahil kokonti na lang ang pasensya ko sa'yo. Ang sabihan mo, ang sabihin mo, batugan ka. Deserve mo yung paghihirap mo dahil walang hiya kang tao. Puti nga sa'yo. Bahala kayo. Kayo na lang ang humusga. Lo, mukhang pagod na pagod po kayo. Ano po bang nangyari sa inyo? Naligaw ata ako, iho. Kanina pa akong paikot-ikot dito. Hindi ko matagpuan ang hinahanap ko. Naligaw po ba kayo? Ah, ganun po ba? Ah, huwag kayong mag-alala. Ah, tutulungan ko kayong hanapin niyang hinahanap niyo. Ah, saan po ba itong pupuntahan ninyo? Sa Dansalan Street. Alam mo ba yun, iho? Dansalan Street? Ang lapit lang po niyan dito, Lo. Ah, sige, sasamahan ko na po kayo. Uh, salamat, iho. Napakabait mo. Guess what? Magkakaroon ako ng medal sa katapusan ng taon dahil with honors ako. Ang talino ko, no? Wow! Talaga? With honors ka? Sa bobo mong yan, magkaka-honor ka? Himala! Matataas ang nakukuha mo? Talaga? Bakit? Nagcha-chat G P T ka? Nangungopya ka? Kaya matataas ang nakukuha mo. Pero sa katotohanan, wala ka naman talagang alam. Bobo ka. Nasa genes nyo yan. Bobo kayo. Yung buong angkan mo, bobo. Yabang mo.
Huwag magsalita yung Sir Nel po. Huwag na daw akong umattend ng ball. Hindi daw ako bagay doon. Mukha daw akong basahan. Nanghihiram lang ako sa kanya ng damit para sa ball. Sinabihan niya ako ng ganun. Ang yabang niya talaga, kuya. Huwag mo intindihin ang sinasabi ng mayabang na yon. Alam mo ang importante. Mabuti kang tao. Yun ang mahalaga. Ganito na lang. Papahiramin na lang kita ng damit para maka-attend ka dyan sa ball ninyo. Halika, sama ka sa bahay. Talaga, kuya. Salamat ah. Ay nako, tagal naman ng taxi. Pupunta kasi ako sa mall. Bibili ako ng gagamitin sa ballroom. May ballroom kami eh. Siyempre, mamahalin ang bibilhin ko para sikat. Di ba? Aattend ka ng ball? Nako, baka mapagkamalan kang waiter doon. O kaya janitor. Alam mo, yung mga katulad mo, hindi bagay umattend sa mga ganyan eh. Ang mga ball na yan, para lang yan sa mga sosyal. At saka, may mga face value. Sa itsura mong yan, pwede siguro sa perya, hindi sa ball. <laughs> Sama ng ugali mo ah.